Yo! Solid at masarap na pares overload ba ang hanap mo? May alam ako niyan. O tara, samahan mo ako. Yo! What's up mga kayo pips? Andito nga pala tayo sa Upper Bicutan, Taguig, na malapit lang sa Barangay Hall, kung saan matatagpuan natin ang kusinero at kusinera ng Taguig, na talaga nga naman dinadayo at pinipilahan ng maraming tao. At meron palang bago sa kanilang listahan. Ito yung Lakas Tama Pares Overload na nagkakahalaga lang ng ninety-nine pesos. At meron ng lechong kawali, licharong bulaklak, taba, egg, only juice, only soup, at only rice. At dito nga eh hindi na kami nag-aksaya ng panahon, kaya umorder na kami ng Lakas Tama Pares Overload. At heto na nga, dumating na yung pinakahinahantay nating order. Eh ano pa nga bang hinihintay natin? Detikiman time na!
What's up mga kayo pips, kitang kita nyo naman dito yung pinunta natin Pares Mami. Tingnan mo naman pre, sa Pares pa lang overload no. Kitang kita mo agad yung itlog, yung lechong kawali, saka hindi tinipid to. Tingnan mo, meron na rin tong ano. Tama naman pre laman niya no. Sulit na sulit oh. Sa itlog, sa bawang, sa onion leeks, hindi tinipid. At saka, alam mo ba pre, na meron din dito only juice. Hindi ka na mauuhaw, busog ka pa.
Yun no, saktong-sakto, solid no. Napakasulit na sulit no.
At hindi lang yun pre, only rice rin sila dito.
Uy, tamang-tama yan pag talaga malakas ka sa kanin no.
Hanap ka ba naman? Dito lang yan pre sa Taguig, pupunta ka pa ba doon sa malayo? Eh meron ka na dito.
Magkano yan pre?
ninety-nine pesos lang to pre.
ninety-nine pesos yan?
Oo.
Solid ah.
Kita mo naman. Saan ka pa?
Grabe.
Dito ka na. At sa Taguig lang yan.
Saan matatagpuan to?
Dito sa Block nine, sa Upper Bicutan, Taguig.
Yun no.
Yun oh, mga kayobs oh. First bite natin. Tingnan nyo naman yung laman niya no. Sulit na sulit.
Di mo ako tinawag na.
Sarap to sa may rice. Subukan natin to. Kuha pa tayo ulit. Dagdagan natin. Tingnan nyo naman oh. First bite, mga karepa. Mm. Sarap. Tingnan naman natin. Subukan naman natin ngayon yung may itlog. Tapos lagyan din natin ng chili sauce. Kitang kita nyo naman yan mga karepa. Oh. Nakakapantakam na. Mm.
Sarap. Bukod na sa unli na nga yung rice mo, may unli juice ka pa. Yung pares nila dito, pre, sulit na sulit. Hahanap-hanapin mo talaga. Hmm. The best.
Hello! Ako po si Cha, owner ng Kusinero Kusinera ng Taguig. Iniimbitahan po namin kayong lahat na tikman yung bago namin putahe, yung um, Lakas Tama Pares Overload for only ninety-nine pesos. May kasama na po itong lechon kawali, chicharong bulaklak, taba, may free egg, naka-unli rice, unli soup, at uh, may kasama na siyang unli juice. Um, dito po ito located along E. Bonifacio Avenue, Upper Bicutan po, in front ng More Academy, malapit po sa Barangay Hall ng Upper Bicutan. So yung pares po namin, available siya mula four P M until supply last.